Nais isulong ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez ang ilang mga panukalang batas na layong iangat ang Pilipinas sa upper middle income status sa mga susunod na buwan. Ang detalye ng report ating alamin kay JB Piedragoza.
Siniguro ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez ngayong 20th Congress na maisasama sa legislative agenda ng Kamara ang ilang mga economic measure para maabot ng bansa ang upper middle income status. Ayon kay Representative Romualdez, magsusulong sila ng mga panukalang batas na magpapanatili sa magandang takbo ng ekonomiya ng bansa. Kabilang na dito ang paggawa ng mga polisiyang nakatuon sa paglikha ng mga trabaho, pagpapataas ng sahod at ang pagtiyak na matatamasa ito ng bawat sektor sa lipunan. Dagdag pa ni Representative Romualdez, para mapataas ang economic status ng bansa, kailangan tutukan ng Kamara ang mga panukalang magsusulong ng kaunlaran, pagpapalago ng serbisyo publiko, infrastruktura at pagpapaunlad ng digitalization at human capital development. Batay sa pinakahuling datos ng World Bank, nananatili ang Pilipinas sa lower middle income category o LMIC. Iginiit ng mambabatas ang kahalagahan ng pagtutulungan at ugnayan sa pagitan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Department of Budget and Management o DBM para masigurong ang budget para sa susunod na taon ay magamit para maabot ang Medium-Term Development Plan ng pamahalaan. Samantala, para kay Romualdez, hindi lang isang mahalagang yugto sakaling makamit ng bansa ang upper middle income status, kundi isa itong patunay na nararanasan ng mga Pilipino ang pagbabago para sa lahat sa ilalim ng bagong Pilipinas. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, JB Piedragosa, Congress News.